Hello guys, magandang umaga. Uh, tayo po ay uh, mag-check ng uh, motor na ito. At ito yung sinasabi ko sa mga nakaraang video na namatay-patay. Pero dinala ko ito sa uh, kasa. As, hindi niya maharap eh, ang sabi niya. At uh, sabi niya grounded lang ito daw. Titingnan ko na lang daw yung connection doon sa C D I. Sa C D I ang connection. So ngayon guys, ay akin pong ipapakita sa iyo kung saan yung uh, sanhi ng kanyang uh, ng kanyang uh, uh, nag, uh, pagpatay-patay yung kanyang ano. Pero ang sabi ng mekaniko ay grounded lang daw. Siguro doon sa ginawa niyang uh, C D I, ay yung kinabit niya na C D I. So sige guys, atin ang uh, buksan. At ito na guys, nabuksan na natin at uh, ating uh, i-check yung uh, C D I. Ito na, itong C D I kasi sabi niya grounded lang. At uh, titingnan natin. Ay, ito pala guys ay mayroong ano, mayroon siyang tinatap. Kino-convert na niya itong C D I na to eh. At mayroon siyang tinatap dito na wires. Ito oh. Ito pala guys. At ang kanyang nilagay na mga nilagay na mga electrical tape guys ay ito lang kahaba oh. Ang nilagay niyang electrical tape. Kaya pagka nabaklas to, wala na, wala na siyang balot. Kaya siguro na ito guys oh. Saka itong isa. Ito nga guys ang sanhi. Uh, kanina walang kuryente eh. Pero ngayon na ginalaw ko to ay nagkaroon na. Nagkaroon na siyang kuryente.
Ayan na nga guys, ito nga yung ang diferensya. Yung tinatap pala niya na wires guys ay uh, nabakbak yung ano, uh, yung electrical tape. Siguro nasagi-sagi gawa ng mayroon dito yung nandito yung kanyang uh, yung busina. Nasagi-sagi dito kaya nagkaroon ng ano, ground, kaya namamatay. Uh, lagyan lang natin ng electrical tape to. At ang electric at ang electrical na ginamit niya guys ay yung, alam mo yung electrical na manipis, manipis na electrical, o parang ano siya, nadaling napakanipis. Ito yung uh, kanyang tinuro guys na nandito lang daw banda yung posibleng maging grounded. Kaya ito, nakita ko may tinap siyang wire dito sa na nanggagaling sa C D I at nanggagaling dito din sa, hindi ko alam kung anong kwanto, anong uh, wire to. Kasi binulit ito pala, oh, mayroon pala.
Okay na guys, ito na lang, ito lang ang uh, inano natin, yung tinap niyang wire. Posibleng dito nagkakaroon ng ground, grounded. Okay, ibalik na natin guys. Pwede pala natin i-testing ito pag paandar. Okay, paandar muna natin to. Okay na guys, umandar na siya.
Ito guys, yung mga gumagawa dito ay kanilang uh, kanilang sa kanilang pagbalik, hindi nabalik yung mga tornilyo, kaya nagkaroon ng ano to eh, nagkaroon ng pagluwag ng kanyang uh, bearings sa harap. Kaya yung ibang may ano dito guys, tinatalian ko na lang, tinali na lang kasi nagkaroon ng uh, Okay guys. Ang tornilyo. Buti na lang guys, hindi ito ang dinala ko papunta nung pumunta ako ng Maliko. Okay, kung ito ang dinala ko, ah, baka inabot ako ng gabi. Kasi namamatay siya. Umaandar naman siya pero babalik yung kuryente, tapos namamatay. Siguro makatakbo ka lang ng ilang, wala pang kilometro, isang kilometro, mamamatay na naman, tapos patay na naman. Kanina nga nung dinala ko sa kasa, ilang bisis ako naghinto-hinto. Pero umandar, andar, umandar naman siya. Ang sabi na nga ng mekaniko ay grounded. Kaya tiningnan ko yung ang sabi niya dito sa may C D I. Yung pala may tinap siya na wire doon sa C D I kasi kinonvert niya itong C D I. Yung pagtap niya doon sa yung tinap niya na wire, doon nag-ano yung uh, nagkaroon ng pagluwag doon sa kanyang uh, electrical tape. At siguro nasagi-sagi doon sa may ano, kaya nagkaroon ng ano, grounded. Okay guys.
Mahirap yung walang tagahawak ng video guys. Walang di makita yung uh, kabubu kabuuang uh, uh, view. Okay guys, hanggang dito na lang. Dito ko na lang tatapusin ang aking uh, video. At uh, see you next video. At kung mapadaan kayo sa aking munting channel guys, huwag niyo kalimutan mag subscribe at pindutin na rin niyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pang mga video. Babus!